Grabe ang Nubia 3 guys. 6.5 lang po siya ngayon sa may Lazada. Ang tanong po dito, ano po kaya ang tinipid ni Nubia para po maibigay sa atin ng ganyang kamurang gaming phone? At susubukan din natin yan sa mga emulator para po malaman natin. Dahil bukod sa may 6,000 mAh battery niya, meron din po siyang bypass charging dito at shoulder trigger button para sa mga FPS games na mga lalaruin natin, like ng Call of Duty Mobile. Lilinawin ko lang guys, kahit po ako is nagulat. Bukod sa 128 GB na internal storage niya, kaya po mura ang Nubia Neo 3 ngayon, is dahil po sa may pangalan pa lang mapapansin na natin. Nubia Neo 3, wala po siyang 5G sa may pangalan. Ibig sabihin guys, itong bagong version po ng Nubia Neo is naka 4G lang po siya. Yes guys, naka 4G lang po ang Nubia Neo 3 ngayon. Kaya po siya mura. Pero isang gusto ko po sa mga Nubia ng mga smartphone talaga is sobrang responsive po ng kanilang mga display. Para bang hindi pa sumasalat yung daliri natin sa may display, eh napipindot po siya agad. Meron siyang 6.8 inches na merong IPS LCD display with 120 Hz sa refresh rate, saka 1080p resolution. Maybe para sa mga hardcore gamer dyan, pwede nyong masabi na okay ang IPS LCD display. Kaso guys, para sa may kulang 7,000 or around 7,000, marami na pong smartphone na merong AMOLED display. Like po nila Tecno Spark 30 Pro at Hot 50 Pro. Mga naka-AMOLED na rin po sila sa around 7,000 na mga presyo. Sa totoo lang guys, feeling ko ang SRP po talaga ng Nubia Neo 3 is 8,000 po talaga siya. I think isang dahilan kung bakit po siya mura ngayon is dahil naka early bird price pa lang po siya. Malalaman po natin ang totoong SRP ng smartphone na to sa mga susunod na buwan po, pagka po nabago sa may online yung kanyang SRP dito. Pero kung mag-i-stay lang po siya sa meron 7,000 or kulang 7,000, ay ibang usapan po yan guys. Ito po isang mabilis na gameplay sa may Mobile Legends. Pareho meron po siyang ultra graphics dyan, saka ultra na frame rate, at naka dual speaker na rin po yan. Pero guys, di naman na kailangan ipaliwanag yan. Itong kulang 500K na kanyang Antutu score, syempre goods po yan sa may Mobile Legends. At yes guys, kulang 500K lang po yung kanyang Antutu score dito. Same ng Helio G100 at Unisoc T820 last year. Kaya nakakapagtaka na nagmura yung presyo niya, kaso meron naman na downgrade. Siguro para sa mga naka-Nubia Neo 5G dyan at Neo 2 5G, mukhang hindi pa worth it magpalit dito sa may bago. Di wala po silang malaking pinagkaiba sa may performance. Pero yung mga naka-Nubia Neo 5G na first version, medyo logical po mag-upgrade dito dahil sa mas mataas na battery, saka mas mabilis sa charger, at mas magandang display. Halos lahat po ng kanyang specs is na-upgrade na compare sa may first gen ng Nubia Neo 5G. Processor lang po talaga yung naiwan. Ang problema lang po talaga is naka 5G po yung mga lumang version. Ngayon po dito sa may bago is naka 4G lang.
Dito naman sa may PSP emulator, mukhang goods naman siya dito. Dito sa may Tekken 6. Napansin ko lang yung mga processor po ng mga Anbernic na mga handheld is mga Unisoc po yung mga processor nila. Kaya sinubukan ko rin po itong Nubia Neo 3 at mukhang okay naman po siya dito sa may PSP emulator. Mamaya guys, titingnan din natin yung Game Boy emulator. Sa may Call of Duty Mobile naman, forever na po ang medium na graphics dyan. Saka yung high na frame rate, kung hindi po mababago yung kanyang GPU na Mali G57 MC2 sa mga ganyang presyo. Pero in fairness, nakakapanibago po yung napaka-smooth po na display niya. Itong napakagandang touch sampling rate ni Nubia dahil napaka-responsive po talaga ng kanyang touchscreen. Sinubukan ko rin po yung shoulder trigger button dito sa may Call of Duty Mobile. Medyo nakakapanibago lang pagka first time po natin gagamitin yan. Pero mukhang useful naman siya para sa akin. Mabilis din po siya mag-response at halos wala rin pong delay. Sana yan lang po siguro talaga pagka ito yung gagamitin natin sa may Call of Duty Mobile. Saka para sa mga adik maglaro dyan ng mga mobile games. Yes po, ito po kayo isa sa pinakamurang makukuha nating smartphone na merong bypass charging na agad. Kaya kung mahalaga sa inyo yan, yes po, meron po siyang bypass mode. Dito naman sa may Game Boy Advance Emulator. Sobrang smooth din siya dito guys. Medyo mahirap lang po siyang laruin dahil wala po siyang physical button. Pero kung smoothness lang guys, eh napaka-smooth po niya. Nakakamiss po yung ganitong klase ng mga games. Yung simpleng games lang pero challenging po siyang laruin. Compare po sa mga bagong games ngayon sa mga Android, na wala nang challenge yung ibang laruin sa kanila. Mamaya susubukan din natin yung PS2 emulator naman. Sa may solo leveling naman guys, is nilagay ko po siya sa may high graphics. At ito po yung gameplay natin. Mukhang okay naman siya guys, satisfied naman ako sa kanya. Sa may performance mo niya para sa may kulang 7,000. I think medyo sulit naman po siya kung gaming po ang habol natin. Medyo panalo na to guys kung gaming po ang habol natin sa kulang 7,000. Pero guys, may pero lang po talaga. Unang-una po dyan is yung 128 na storage niya. Dahil ilang games pa lang po yung naka-install sa kanya. Tatlong games pa lang po yan. Pero mapupuno na po agad yung storage natin. Wala pa pong Facebook, wala pa Messenger, wala pang TikTok, at wala pa po yung mga apps na mga ilalagay natin na mga kailangan. Pero mapupuno na po siya agad. Isa po yun sa pag-iisipan natin kung balak po natin bumili ng Nubia Neo 3, yung medyo mababa po niyang storage. Dahil kung mataas sa storage lang po ang hanap natin, eh napakarami na po mga smartphone ngayon na puro naka 256 GB na. Sa kulang 7,000, at around 10,000 na mga presyo. Yung iba guys is mga naka-AMOLED pa. Then naka-IPS nga lang po itong si Nubia Neo 3. Binawi naman sa may battery guys. Dahil naka 6,000 mAh sa battery po siya. Medyo madalang po tayo makakuha ng mataas sa battery sa mga ganitong presyo po ngayon. Sa may display naman guys is understandable naman to kahit naka-IPS lang. Pero kung AMOLED po ang gusto natin, eh marami po tayo mapagpipilian sa ibang brand. Yung trigger button guys, at yung ilaw po niya sa likod. Di ko alam kung gaano ka-importante po sa inyo yan. Dahil para sa akin optional lang po yan. Kumbaga okay lang na wala, okay lang din na meron. Ito pala yung sample ng PS2 emulator natin. Di ko alam kung sa may emulator to mismo or ito mismong performance po ng smartphone natin. Dahil malag po siya sa may PS2 emulator. Sa camera niya medyo decent naman siya para sa akin. At least mas maganda po ang camera niya compare sa ibang smartphone po nila Oppo na mas mahal pa po dito. For me, para sa may ganitong presyo, sa ganyang camera, I think okay na ang Nubia Neo 3 para sa akin. Siguro guys, yung Nubia smartphone na lang po talaga ang gusto natin. I suggest maghanap na lang po tayo ng Nubia Neo 2 5G. Baka po makahanap tayo sa may Facebook Marketplace ng around 7,000 or kulang 7,000 lang. Di hamak na naka 5G yun at mas mataas ang storage compare po dito sa may bagong labas. Pero kung sakali man po ayaw natin ng lumang version, eh mas okay po hintayin na lang po natin yung GT version. Dahil yun po talaga ang inaabangan ko. At baka sakali guys, baka sakali pong around 10,000 lang po yung kanyang SRP. Pero naka-AMOLED po siya at mataas sa GPU. Update ko na lang po kayo guys pagka po available ng Nubia Neo 3 GT sa atin. Gagawan ko rin po siya ng video. At sigurado, at sana lang, nasa 10,000 lang po yung kanyang SRP. At sigurado magiging mabenta po yan. Para sa inyo guys, anong smartphone po ang sulit para sa meron 7,000 at kulang 7,000? Comment nyo lang po sa may comment section. Thanks for watching. King.